Excited, excited. Oh. Tingnan natin kung anong nahuli natin. Paikot muna tayo. Hmm. Nakikita niyo bang nakikita ko? Hmm. Excited na ba kayo? Ako hindi pa. Gusto niyo bang makita yung mga nahuli ko, mga ka-espiro? Oh, ito nga palang huli ko. Oh. Oh. Okay. Hmm. Oh, may natira pa. Hmm. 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 Oh, tingnan natin. Wow, ang laki. Hmm. Hmm. First time ko nga palang huli ng tawag nila nito is sunugan daw. Pero ngayon ko lang nakuha yan, nakuha yan eh. Pero it's a blessing naman eh. Uh, binini, biniyayaan tayo ng Panginoon. Kaya nahuli ko siya. Mga dalawang tira, ti, uh, mga dalawang tira ko, hindi pa siya natamaan kasi umiilag. Pero at last, uh, nakuha ko nga pala siya. Kaya para sa atin talaga yung isdang to. Uh, sabi nila masarap daw to sa inihaw eh. Pero di ko, di ko pa natikman kaya try, try na lang natin kung masarap ba to. Ah, uh, so uh, yan pala yung mga nakuha kong iba, no, mga mga maliliit lang. Oh, ito yan oh. Mga dalawang dangaw, mga oh, finger mo. Oh. May sobra pang isang mga two inches ata yun. Oh.